Mga kamusang, mapagpalang umaga sa lahat-lahat. <clears throat> Bigyan po natin ng uh, linaw at kasagutan yung tanong ng ating uh, viewers o followers natin. Ang tanong po kasi sa atin, pag makakuha ba niyan kahit itago lang, epektibo din ba? Okay mga kamusang, mayroon po tayo dito. Uh, ito yung uh, mutya ng talaba na naging bato. At uh, ito po ay medalyon. Ganito po mga kamusang, ang mutya at medalyon, kung ano man ang hawak po natin ay may proseso po. Lahat ng mga gamit na ginagamit po natin, pampaswerte, proteksyon, ay may proseso para mapagana po natin ng husto. Pero ang kaibahan po sa mutya at medalyon, ganito po mga kamusang. Ang mutya po kasi mga kamusang ay buhay na po talaga yan. Ang medalyon po ay kailangan po natin buhayin. Ang medalyon ay gawa ng tao. Ang mutya ay gawa ng kalikasan, Mother Nature. Ang medalyon po mga kamusang, kailangan po natin na debosyonan po mga kamusang, ritualan at konsugrahan. Ang medalyon po mga kamusang ay kailangan po natin manawag sa mga elemento o espiritu na mamamahay sa medalyon po natin. Maproseso po ang medalyon kumpara po sa mutya. Ang mutya po kasi ay may buhay na. Kaya ang medalyon po maproseso. Kailangan po natin manawag ng mga elemento o espiritu para bumahay dito sa medalyon, para ma- magamit po natin. Ang medalyon, paano ba natin malaman kung ito ba ay buhay o hindi gumagana? Pag buhay po mga kamusang ang medalyon, umiinit po ito na maligamgam. At kung maiwan po natin sa bahay at umalis po tayo, hindi po tayo mapakali.
Ganon rin po yan mga kamusang. Same lang po sa mutya. Pero ang pinagkaiba sa kanila, ito po ay kailangan manawag pa na tagapagbantay ng medalyon. Kung sino man ang mamamahay dito, espiritu man or elemento. Ito po mga kamusang, kailangan po natin na uh, tawag nito ritualan po para mapaandar po natin o mapagana ang mutya. Lahat po ng mga gamit na ginagamit po natin na pampaswerte o proteksyon man ay ginagamitan po ng orasyon para mapaandar po natin. Hindi lang po natin na gagamit-gamit lang tayo ng mutya. Tapos isipin lang natin, protektado na tayo. Gagamit lang tayo ng medalyon, isipin natin ay protektado tayo. Lahat ng mga tao na nagtatangan ng mutya man o medalyon ay ginagamitan ng dasal. Unang-una sa lahat, dasal mga kamusang. Inihiling po natin sa dakilang Ama na bigyan ng buhay, kapangyarihan, swerte at proteksyon sa mga gamit upang magamit po natin sa araw-araw na depensahan ang ating sarili. Ang mga ito ay instrumento lang mga kamusang. Hinihiling po natin na basbasan ang mga gamit para bigyan po ng buhay at kapangyarihan. Parehas lang po ang kakayahan at uh, sinyalis ng mutya o medalyon mga kamusang. Yun po ang, ang mga gamit ay may mga proseso. Hindi po pwedeng na magtatangan-tangan po tayo ng gamit na walang proseso. Mayroon po kasi ngayon kumakalat na maraming mga mutya at magaling mag-explanation. Pero ang hinahawakan po nila na mutya ay tunay. Pero hindi po sila napa, napa, na tawag nito na, na mapapagana yung mutya dahil mali po ang proseso. Ito, depende po sa panawag sa tagapagbantay ng medalyon, kung ano man ang natawag, elemento man o espiritu. Pero kailangan po natin araw-araw dasalan ang medalyon. Dahil kung hindi po tayo marunong, maaaring maliko po ang kaisipan po natin at gumawa po tayo ng masama.
Maraming medalyon mga kamusang na hindi lahat sa kabutihan. Pag hindi po tayo marunong magdala sa medalyon, maaaring malikop yung, ka, yung kaisipan natin at maaaring sa mga medalyon na tinatangan po natin may dalang malas o swerte sa buhay. Mayroon pong malas na magkakasakit yung pamilya mo, anak mo, asawa mo, o relatives mo, madidis-, may, may disgrasya o patay. Pero pinakamahirap po na buhayin ang medalyon kumpara mo sa mutya. Pero same lang po ang, ang mga senyales ng medalyon at saka mutya. Nagbibigay ng init. Pag may peligro po, parang nagbabaga po ito na parang apoy. Yan po ang senyales na may mga masasamang tao sa paligid. At kung maiwan po natin ito, pupunta po tayo sa lugar kung saan or sa trabaho po natin, pag naiwan po natin ito, hindi po tayo mapakali. Parang nababalisa po tayo. Ang mga gamit po ito mga kamusang, medalyon man o mutya, ay hindi pwedeng mahawakan ng iba. Kasi po, pag mahawakan po ng iba, ang negative energy po ay nahihigop ng medalyon o mutya sa taong naghahawak na hindi nagmamay-ari nito. Kaya yung iba ay tinatago lang, binabalot sa pulang tela o itim na tela. Pero mas mainam po mga kamusang ay balutin po ng pulang tela. Ang pulang tela para sa akin ay symbolize ng katapangan. Sana po maliwanagan po kayo tungkol sa pagtatangan-tangan ng mutya man o medalyon. Lahat ng mga gamit na ginagamit natin pamproteksyon, pampaswerte, yan po ay may proseso. Hindi lang po tayo magtatangan-tangan. Kailangan po talaga natin magdasal sa dakilang Ama, sa Panginoon po natin. Na sa araw-araw, sa tuwing nagdadasal po tayo, dumadagdag ang kalakasan dahil sa nakipag-ugnayan po tayo sa ating Panginoon, sa dakilang Ama na nag, siyang lumikha ng langit at lupa. Sana po maliwanagan po ang lahat. Hindi lang po tayo magtangan-tangan at iasa po natin yung gamit nito sa ating swerte sa buhay o karera sa buhay. Kailangan po natin ang koneksyon sa Panginoon. Ang mga gamit na ito ay gabay lang sa ating pamumuhay. Maraming maraming salamat. Mapagpalang umaga sa lahat-lahat mga kamusang.